Magandang umaga ng linggo sa inyong lahat. Ano, pakita ko sa inyo kung gaano karami ang kamyas. Daming bunga, oh. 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 Daming bunga, oh. Simula puno, oh. Ano. Oh. Oh. Asim nito. Ano, linggo po ngayon. May pupuntahan akong trabaho. Ayun oh, dami oh. Ayan oh, kumpul-kumpul oh. Ayan oh. Isang sanga yan, kumpul-kumpul. Oh. Ayan oh. Oh. Isang sanga yan, kumpul-kumpul yan oh. Ayan pa oh. Oh. Ang dami. Oh. Ang asim niyan. Oh. Pero may bulaklak ba rin yan? May bulaklak din dyan, oh. Ayan, oh. Oh, kung tawagin sa Marinduque, bubot ng bulaklak. Ayan, oh. Mapuputulan na naman ng Laguna, eh. Ito ang pakpaklawin. Ayan, oh, roso. Oh. Malago na naman siya, oh. Ng bahay. Hindi bahay ni Alfredo Lacerna Vlog yan, nakikituloy lang. Ayan, oh. Okay po, marami pong salamat sa inyo. At ako'y puno na yung aking timba. Kasi ako nagigib, maliligo. Po, ha? Marami pong salamat sa inyong lahat.